Hello guys, magandang gabi. It's me again, KAMOTE KA TV. Ayan, shoutout sa lahat guys. Shoutout sa mga mandirigma dito sa Macau. Ayan, especially sa mga papunta ng Macau. Ayan, shoutout sa inyo guys. And salamat sa support sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan. Ayan, subscribe nyo na ako. And pwede nyo ako follow sa FB page ko. Ayan, nagpo-post din ako doon ng mga trabaho. Saan pwede mag-apply, sa mga agency. Yan, pero mas maganda dito sa YouTube guys, dito. And lahat nandito na. Lahat na ipaliwanag ko na yung mga gusto nyo itanong about Macau, paano mag-apply. And guys, check nyo yung playlist ko dito sa YouTube. Ayan, salamat, salamat. Ayan, gusto ko lang magbigay ng awareness. Ayan, shoutout sa mga nandito sa Macau at saka pamunta dito sa Macau. And ayan guys, ayan, shoutout sa mga subscriber natin, followers na nag-Thailand. And guys, kaya nyo yan, huwag kayo mawala ng pag-asa. Kailangan nyo lang, pagbalik nyo is i-improve nyo yung sarili nyo, improve nyo yung lakas ng loob nyo, dagdagan nyo yung ano nyo, diskarte. Yan, kaya nyo yan, lahat naman tayo is napunta dyan sa lugar na yan. And pagbalik natin, naging ano tayo, matatag, matibay at makapal ang mukha <laughs> at madiskarte, <laughs> di ba? Kasi kung hindi mo ma-experience mga ganung bagay is hindi ka matututo. Hanggang chill-chill ka lang, di ba? Pero pag na-experience mo na yung ganun, mag-Thailand ka is talagang <laughs> sasabihin mo na kailangan ko na galingan pagbalik ko ng Macau. Ganun lang yun, di ba? Kasi tatamarin ka na bumalik ulit doon. Pero sa Thailand guys, masaya naman, enjoy. Dapat enjoy mo yan kasi yun yung bakasyon mo. Habang niluluto pa ni Lord yung kakainin mo pagbalik mo ng Macau, di ba? Yung trabaho mo is ginagawa na ni Lord ng paraan yan habang nasa Thailand ka pa. Para pagbalik mo is prepared na, di ba? Dapat ipagdasal mo yon habang nandun ka sa Thailand. Init, init na ngayon guys dito sa Macau. Sobra, pero may winter naman, mga pagpatak ng mga October ganun, mag-start na yung lamig. Sa ngayon is mainit pa, hanggang ano yan, hanggang September yan. September yung init, I'm not sure. Ayan guys, ayan. Bigay lang ako ng awareness sa mga lagi nandyan nakaabang sa Bahay Kubo. Nakaabang dyan sa mga post sa mga nagbibigay ng trabaho guys, tigil nyo yan. Mag-apply kayo sa mga agency, doon kayo mag-apply. Diba? Tiyagain nyo lang. Tiyagain nyo. Tsaka huwag kayo mawala ng pag-asa. Dapat araw-araw is iniiba nyo yung strategy nyo. Kung sa ngayon, ngayong araw is wala nangyari, Ibahin nyo bukas. Alam nyo guys, aminin nyo sa sarili nyo mga nandito sa Macau. Ang dami nyong namimiss na mga oras, namimiss nyo na araw kasi nga nahiya kayo, tinatamad kayo pumunta sa mga agency, lalo na ngayon mainit, tatamarin kayo. Yun yung mga possible na mga dahilan kung bakit hindi ka nakahanap. And then, alis ka lang saglit, tapos uwi ka na. Init kaya ngayon, minsan maulan, ayan, di ba? Yun yung mga ano natin, mga weakness pagdating sa ano, sa pagiging mandirigma dito sa Macau. Kasi kung rain or shine ka talaga, talagang makakahanap pa dito. Tiyagaan lang, sipag, yan, prayer siyempre. Di ba? Laging sila sinasabi nila na mahirap, mahirap, mahirap. Mahirap talaga kasi iniisip mo na agad yung hirap eh. Di ba? Ganon lang yun. Huwag mong isipin kasi yung hirap. Enjoy mo yung ano mo dito. Di ba? Punta ka sa mga agency, magsariling sikap ka, ikaw lang mag-isa. Kasi the more na may mga kasama ka lagi, masasanay yung sarili mo, hindi ka makaalis pag wala sila. Ganon yun. Magsarili ka. Diba? Tsaka huwag ka mahihiya dito. May mga upload ako na agency yan. Baka hindi mo alam yan dyan sa playlist ko. Search mo lang KAMOTE KA TV, all agency sa Macau yan. Lalabas yan. Tingnan mo dun kung baka may mga agency ka na hindi mo alam, na hindi mo pa napuntahan yun, puntahan mo. Diba? Mostly kasi yung mga nandito sa Macau is lagi lang nandyan sa Aksawan. Diba? Hindi kayo naalis dyan. Mag-ano kayo, mag-explore kayo, punta kayo sa mga restaurant. Punta kayo sa mga logistic, maglagay kayo, especially sa mga lalaki, maglagay kayo ng delivery helper, driver, yan. Pwede kayo sa mga logistic. Mag-explore kayo guys. Try nyo sa mga restaurant, maglagay kayo ng mga dishwasher, kitchen helper, yan. Maging flexible kayo dito sa mga paghanap ng trabaho. Hindi lang doon lang kayo nakapokus sa isa. At least may mga option kayo. Mag-apply kayo online. Ganun gawin nyo dito guys. Consistent araw-araw. Ganun lang, paulit-ulit. Diba? Pag nag-send kayo sa online, damihan nyo. Yan, mag-send kayo lagi sa Pro Cleaning. Sa ano, yan, pwede rin. Mag-send kayo dyan sa Easy Clean kasi walang placement yan. Diba? Dyan kayo. May mga bayad dito sa Macau kasi yung ibang agency na pag magbigay ka ng CV, may bayad na 10. Huwag kayo dun mag-focus guys. Mga walang mga quota yan, mga yan. Umaasa lang yan sa bigay-bigay na 10-10 araw-araw. Guys, isipin nyo yung sa 10 na nagbigay, may 100 na sila. Libre niyan sila sa pagkain nila. Imbis yung 10 nyo is pangbili nyo na yun ng snack habang nag-apply kayo or pampa ano nyo ng CV, pampa-print, binigay nyo lang dun sa agency na walang quota. Hindi man lang kayo nagtanong kung may quota ba o wala. Tapos basta-basta lang kayo nagbigay. Guys, magtanong kayo, ma'am, may I ask the ano, if you have quota like this? O pag sinabi mayroon, tanungin mo kung ano, tapos tingnan mo yung CV mo kung mayroon. Kung wala, bakit ka magbibigay doon kung wala ka naman cleaner? Tapos cleaner yung quota, wala ka naman cleaner, oh. Di ba?
Yan yung mga common mistake yan ng mga mandirigma dito sa Macau na bigay lang ng bigay doon, di nagtatanong. Kaya nangyayari is nasasayang yung 10 nila. Sayang. Ayan. Guys, i-share nyo to ng mga vlog ko sa mga mandirigma dito sa Macau para may matutunan sila. Hindi sila basta-basta ma-scam. Guys, ang dami ng mga scammer dito sa Macau. Nagkalat kung sino-sino na ibang lahi. Hindi lang Pilipino yung nag-ano dito. Ibang lahi, Indonesian, yan, Myanmar. Dami. Dami dito guys, kaya mag-ingat kayo. Pag may money involved agad, sa ano pa lang, unang transaksyon nyo pa lang, may bayad na, alis ka na dyan. Kung maaari, huwag ka mag-ano dyan sa may, pagpasok mo sa agency, pag sinabing may bayad 10, alis ka na. Sabihin mo wala akong pera. Pwede ba ako magbayad, magbigay ng CV kahit wala akong pera? Pag sinabing hindi pwede, hindi, huwag ka. Diba? Yun ang gawin mo. Pero kung pwede naman, edi bigay mo, di ba? Ganun gawin nyo guys. <clears throat> Kasi pag wala kayong diskarte dito sa Macau, kawawa kayo. Especially sa mga tatanga-tanga dyan. Nako, yun yung madaling ano eh. Kunting ano lang, bigyan kita ng trabaho. Okay, okay, sige, sige. O magbigay ka sa akin, may interview bukas. O, wala pala, niloloko ka lang pala. Nako. Nako po, yan ang may ano dito eh. Yung problema. Dapat guys, mayroon kayo lagi common sense. Pag may money involved, i-reject nyo na yan. Kasi, nako, kawawa kayo. Ang dami pa ng Pilipino dito, lalo mga trabaho. Ang ano na, yung yayabang, awa ka, bigyan mo lang ako ng kahit magkano, ako na bahala. Tapos wala pala, puro kwento lang. Sinong kawawa dun? Ikaw pa rin, diba? Nagbigay ka. Guys, pag may perang involved gan, money involved, wag na. Wag na kayo. Pag may mga malalaking placement, wag nyong anuhin, wag nyong i-grab kasi kawawa kayo pag tinerminate kayo agad. Kasi minsan, yun ang ginagawa nila dito eh. Especially mga Pilipino, mga Pilipinong residente. Ang ginagawa nila dito, terminate ka. Sayang, may mga, yan, may vlog ako na 22,000 na daming na ano dito. Mayroon nga 30 pa nga eh. <laughs> Di ba? Kawawa ka, promise. Oh, nako. Maniwala kayo sa akin guys, concern lang ako sa inyo. Yung mga vlog ko is para sa inyo, hindi para sa akin. Hindi ko inaano para manira. Wala akong sinisiraan dito. Yung gusto ko lang is maging aware kayo sa nangyari dito sa Macau. Yun lang. Para pagpunta nyo dito, kung nandito ka naman ngayon na, is alam mo na, hindi ka na maaanga-anga dito. At least, hindi ka na nila basta-basta <laughs> mabibiktima. Yun ang ano ko guys dito. Para sa inyo lahat yan. Maging aware kayo. Alam nyo na gagawin nyo dito pagdating ng Macau kung nandito ka man. Yun.
Yun yung gawin nyo guys. Para sa inyo lahat ng ginagawa ko. Oh. Hindi ko kayo pinagkakakitaan, wala akong kinikita sa inyo. <laughs> Wala naman talaga eh. <laughs> Diba? Wala naman akong kinikita sa inyo kasi wala namang ads dito sa Macau. Pero kung mayroon, di ba? Mayaman ako ngayon. And yun lang, sana may natutunan kayo. Thank you so much guys. I love you all.